Umakyat na sa 89 ang kaso ng rabies sa unang quarter ng taon ayon sa Department of Health. Pero paano nga ba ang dapat na gawin oras na makagat ng aso o pusang may rabies? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Evan Tarinque.
Ngayong maaliwalas ang panahon para sa mga bata, tsansa yan para sila ay makapaglaro sa labas. Pero habang dumadami ang mga bata sa lansangan, dumarami rin ang mga nakakagat at nakakalmot ng mga aso at pusang gala. Sa pinakabagong datos ng Department of Health, mula January hanggang March, 89 na ang mga namatay mula sa rabies. Sa tansya ng mga eksperto, 200 hanggang 300 ang mga namamatay na Pilipino mula sa rabies taon-taon. Ngayong first quarter pa lang ay naka-89 na death toll na. Medyo nakakaalarma na raw ito at ang rabies virus natatransmit kadalasan sa laway ng isang rabid na hayop. Kaya kahit hindi makagat, pero nadilaan ng sugat, pwede itong maipasa sa tao.
There are instances na kung halimbawa may open wound ka lang at madilaan ka ng isang aso or pusa na rabies, maaari na itong maging source of transmission.
Kung sakali namang may makakasalubong tayong asong pagala-gala, syempre, hindi naman maiiwasan iyan. Huwag natin silang i-challenge kung saan mafe-feel nila magiging banta ka sa buhay nila dahil lalaban at lalaban sila.
Iwasan po natin sila. Huwag po natin silang i-challenge, ano, yung iniinis pa dyan, binabato. Kasi itong mga aso na to, may buhay rin sila. So they will react.
Malalaman rabid na ang hayop kapag nilalagnat daw ang mga ito. Pag umabot naman na daw ito sa central nervous system, dito nalalabas ang hindi pangkaraniwang pagkilos, gaya ng biglang pagtapang, natatakot sa tubig, natatakot sa ilaw, at nagiging sensitive sa kahit anong gumagalaw na bagay. Sa oras naman na ikaw ay nakagat ng isang tinatawag na rabid na aso o pusa, payo ng mga eksperto, hugasan ka agad ang sugat for 15 to 20 minutes sa running water. Pagkatapos niyan, ay dumiretso ka agad sa doktor para mas ma-assess ng maayos ang iyong kagat. Kaya naman daw labanan ng rabies dahil karamihan ng mga barangay ay may libre turok nito para sa ating pets. May mga gamot na rin naman daw pa kontra rabies para sa mga taong nakakuha nito. Kaya dapat no worries na. Basta paturok ka agad kapag ikaw ay nakagat.
Hindi ka na dapat mamatay sa kagat ng aso or pusa na may rabies. Kasi meron na tayong gamot for that.